Eto, nag-almusal lang talaga dito ito. <laughs> Nag-almusal lang talaga, kaya ganon. <laughs> Ayan yung mga meron, oh. Oh, kaway kaway! <laughs> Oh, ayan mga farmers sa magandang buhay. Meron na naman tayong challenger. At sabi ko nga kanina, sa palengke, ayan ha, honestly, medyo talaga kulang sa practice mga farmer. Sa mga napapanood natin na nag-eating challenge talaga, medyo may konting sigla, di ba? So, sabi ko nga sa kanila, pagsasali, ay bigyan ng kaunting sigla at nakakadalawang kanin lang eh. Ibig sabihin, parang normal lang, di ba? Kahit sabihin mong hindi mo maubos, pero tipong lumaban man lang sana mga farmer, maka-apat, di ba? So, ayan, 7 rice. At marami nagko-comment mga ka-farmer, sobrang dami daw po ng kanin namin. Sa totoo lang, ito po yung serving namin. Ayan, yan po yung serving namin. At sabi ko nga kay Bebe, kumain kami sa karinderya nung nakaraan. Sabi ko parang malaki masyado yung ating cup. Kasi dinurado pa naman yan mga ka-farmer. So, sabi ko parang wala tayong kita. Minsan nasisira pa dahil nasosobra ng saing. <laughs> Pero okay lang. So, <laughs> nag-order siya ngayon ng medyo yung pang ano na, pang karinderya po talaga na cup. Pero nasa Shopee, wala kami mabili dito. So ayan, ready na natin yung sabaw, guys. Asan ba? Nanonood ako ng NBA playoffs ngayon eh. Finals. Ayan na po. Tatay po ni Rizal ito. Actually matagal na itong naka-schedule kaya pinagbigyan natin kasi nga yung mga galing palengke, sabi ko may pagbibigyan muna tayo. Taga Angeles ata, no? Meron? So, tingnan natin yung taga-labas, yung talagang lumalaban at malakas pong kumain. Ayan, oh.
Ba, ano ng rice?
So, ayan.
Hindi na, gamatan ko na yan.
Ayan. So, tingnan natin kung hanggang saan. Okay, ready, get set, go! Ayan po mga ka-farmer ang tatay ni Rizal.
Kaya nga pa
Oh, kailangan na.
Pag hindi lang,
Yan, yung ang kailangan ganyan. Yung luma, yan! Sige, bira. Yan! Oh, lagyan mo ng ulam.
Paano na ano eh? Usapan.
Hindi kasama yung ulam sa ubusin dapat. Diba? Sabagay, kanin na lang. Yung ano.
Ah, pati ulam.
Oo.
Eto, nag-almusal lang talaga dito ito. <laughs> Nag-almusal lang talaga, kaya ganon. <laughs> Yan. Ah, ina, mahabang oras. Huwag masyadong ano, mahabang oras, 20 minutes yan. Relax lang.
Haba pa yung oras tang.
Mahabang oras.
Babala.
Hindi yan minamadali.
Yay! Bukas yung
Yung
Babala ko.
importante, kumain kang parang komodo.
Pera ko dun, pare.
Dragon. Kaya lumunok ng malaki. Mabagal lang. <laughs> Oy, Chuchay, nakawala ka na naman ha. Saan yung tinali yan?
Masyado, ah, pare mo.
Nakawala na naman. Utak.
Masyado.
Ay, ayun, yan ang gusto ko. Nakakatatlong kanin. 6,000! Magkano na bang premyo? 6,500!
Straw, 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 pare.
6,500, oh. Huwag mo bigyan ng soft drinks.
Mamaya daw kuya.
Matatalo yan. May, yung espiritu niya, palalakihin pa yung tiyan niya.
Ay, kaya.
Oh, magaling to. Sige. Oy!
Praktisado lang kuya, praktisado.
Relax lang. Relax. 2 minutes pa lang. Huwag masyado.
2 minutes siya pa.
Ano lang.
Hindi ka pang 18 na.
Hinay-hinay lang. Baka...
2 minutes siya pa.
Oh. 2 minutes pa lang.
19 minutes.
19 minutes yung ulam.
Relax lang.
18 minutes pa.
Relax.
18 minutes yung ulam.
Kaya.
Yan pare mo, kaya ka oh.
Ilabas na.
3 down.
Ilabas na ang ano, ilabas na ang 6-5.
Yan pare mo sa sharp na.
Wow, mukhang
Soup, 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 soup.
Sinya pa.
Pare, balato.
bebe. Ayan ang sinasabi ko. Maraming nagsasabi na ano, pero may ganyan talaga, napanood ko nga na ubos na 8 eh.
Praktisado lang kuya.
8. Ha?
Dalawang rice cooker mo sa bahay.
Sa bahay.
Oh, yan oh, tumatawag pala ng rice cooker to. O, ibigay na yung 6-5. Kasama lechon ha. Sa uubusin. Oh, relax lang, relax lang. 2 and 49.
3 minutes pa lang, 3 minutes.
Kaya.
May 17 pa.
Oh.
Hanggang 20 yan, kuya.
Ha?
Hanggang 20.
20 minutes. Kaya, pwede ka pang tumae. Balik ka ulit dito. Basta hindi na 20 minutes. Ay, di ba? <laughs>
5 minutes siya.
Ayan yung mga meron, oh. Oh, kaway-kaway! <laughs> Ubos? Kaya? Ano, pero meron nakakaramdam ka na ng busog.
Dapat kaya mo 2,000.
Ah.
Mga kondisyon niya! Masyado pin eh. Oo. Kinondisyon ni sarili niyo.
Dalawang araw ata mong di pinakain to sala. Ah.
Kuya, inaway ni mama, hindi kumain kami.
Ah.
Sadya, sadya na yan. Dulo pala rin.
<laughs> Sumisipa na yung dinorado. <laughs> 4 minutes.
4 minutes siya pa tayo,
Relax lang, relax lang, relax.
Kumamsi
Isipin mo yung sabaw, ganun yun. Marami-rami yun. Oh. Oh, medyo nabi.
Bagya-bagya mo, painapay naman 4 minutes siya pa, oh.
<laughs> Yan, maganda yung tipong may reaction. Medyo nabunsol ng konti.
Dito lang.
Oh, yan, ganyan, ganyan. <laughs> Oh, ganyan yung ano, yung pinapanood ko. Medyo nakikitaan mo ng parang natutula.
Tinutulak ko eh.
<laughs>
Buraot na
Kaya yan, kaya, kaya. Tandaan mo. Mm. Medyo mahirap din talaga, no? Ha?
Siksik na.
<laughs>
Ah, bumaba.
Pinabababa, pinabababa. <laughs>
Kabaya pa. 5 minutes siya pa.
Hinay-hinay lang ito, may sabaw na yan. Huwag ka na masyadong uminom para hindi na maka, ano. Kasi minsan, kahit 10 minutes pa, umaayaw na talaga eh. Talagang soko na, oh. O yung lechon naman, galawin mo, ha, kasama yan. Oh, sarap pa naman ng lechon, oh. Huh. Ay.
Kaya?
Oh, talagang ayaw kang manalo na itong taong ito.
Ay.
Dinagdagan mo na naman ng sabaw. Imbis na...
Para may
<laughs>
Namalit ay oh.
Agyo tayo,
Yung kinakain mo, isang linggong pagkain na ni Puroy.
sino mo lang utang tamo.
Oh, isipin mo daw yung utang nyo. Ang liit lang na tao nito, malakas kumain ito.
Opo kuya, nung ano siya daw, kababata-bata pa lang.
Ne.
Talagang
Oh.
kaya pare, apat na gatang.
Kaya mo?
Kaya may ba nga may dapat sa kalabagan sa amin.
Oh, mas mas ito.
Sino ba mas matanda sa amin?
45 siya kuya.
Ah, matanda ka ng 2 taon.
47.
3 taon tanda mo sa akin.
Iwasan ko lagi, makita.
Makama natin yung oras tayo.
Ayan, yan.
6 minutes siya pa.
5. 6-5 yun.
May lechon ka pa, ha?
Kajud. 5.
Ali, kanta si Kuya Jun, 500.
Papak.
Yan yan
Wala akong ano, ana.
Kapag ano ko siya, kuya, pag maaga siya natapos, paano yun?
Walang sinabi ang mga taga-palengke. Alin?
Break nila yon.
Hindi na. Ibig sabihin, panalo ka. Basta may limit ay 20 minutes. Sabi ko nga pwede mag-CR eh. Kung talagang pampaba. <laughs>
Haba-haba yung oras.
May lechon pa eh. Yan ang problema eh. May lechon eh.
No?
Oo.
Yung lechon tayo dyan, pesto.
Ah, hanggang dito na ba?
Bako yan eh.
Ha?
Ali, lechon ka ng pasalubungan na mo ka
Muna yung kabila eh. Kaya
Wala, pinalakad eh.
mamo.
Kumbaga yung ano,
Sa bola, tagalog.
naka-expand na yung bituka.
Paano kaya pag hindi naubos to?
Hindi, talo ka. Kasama sa ano yan eh. Kasama sa... <laughs>
Kaya may briefing ka minsan.
Kasama yan eh. Diba?
Ay, sinabi yung pare.
Lechon tsaka kanin.
Sinabi pare.
Sabi ko,
Ah.
Pero pag di ka nanalo, may take out mo yung tirang yan. Para may consolation. Pasalubong sa asawa. Ayan na. Sumisipa na, no? Ganyan yung ano, ganyan yung pinapanood ko. Nung una arangkada, tapos biglang parang natuto. <laughs> Hindi naman ang busog. Ano may espasyo eh, no?
hindi ka talakad tayo. Talakad ka pa.
Wow.
Makaba yung oras.
Walas yung sitron, walas yung sitron.
Bata baba.
Pero muntik na, oh. Konti na lang eh, oh. Oh, kaya lang yung lechon ang mabigat.
Hmm.
Oh.
Pero maya yan. Parang yung oras.
Hmm.
Oh.
Ali, Jel, oh, Jel.
8 minutes pa pare.
Jel.
Tumayo na, tumayo na po mga farmer ang ating contestant.
Baka rin kayo.
Ayan, ako, maubusan pa tayo ng battery.
Ha? Hindi mo?
Kaya pala?
Hindi na tayo, Jel,
Hindi, talagang, pero may mga kayang kumain ng ganyang karami. Yun ang hinahanap natin.
Ano ka na? Ali, sali ka na mo, Sal.
Kaya nga challenge eh.
Isa lubong kitang
Muntik na, no? Ano, kaya ba?
Siguro hindi.
<laughs> Pero konti na lang. Binawasan ko pa nga yung ano eh. Ay, hindi, yung lechon.
Salubong eh. Salubong eh, karela makatayan na.
Di pa kalahating kilo yan, mga 400.
Nasa 400 ba?
Kaya kaliwan niya.
Ayan.
Bawal ko na.
Relax. <laughs>
Sabi ko, pagdal, wala kami.
Kasi kahit sabihin mo na 10 minutes, busog ka na, hindi naman mawawala yung busog mo ng sa loob ng 10 minuto eh.
Di ba?
Oo, buti kung mga 2 oras, isang oras.
Sabi mo na isang oras na lang ko.
Isang oras kaya, no? Medyo bababa ng konti, no? Pero kung 10 minutes lang hintayin mo, mahirap, ano?
Wala.
Malapit na, oh.
Lapit na, konti na lang.
So sa isang oras ko kuya, ay, tatagalan niya lang yan.
Pinawisan ka ng ano ha?
Bobo.
Bobo, muntik na oh. Mamaya, interviewin kita, anong pakiramdam? Ha?
Manya je.
Naubos yung kanin mga farmer, pero yung lechon.
Wala tunjung
Ayan, ayan, ayan. Sige.
O siya boy, painaw keno. Kaya lagi
Ano? <laughs> Biglang nanahimik ang manonood. <laughs>
9 minutes ago. Ay, 9 minutes.
Medyo ano ka ng konti, medyo galaw-galaw ng konti, baka
9, 9.
Ah, 10 minutes pala eh.
9.
wow.
O yung commentator ang
11 minutes.
No, 9 minutes pa.
sabi
Suya.
Ha? Di kaya? Ano, suko na? Suko. Muntik na, muntik na.
Tao yan, di maubos to.
Oh, di, take out mo na lang yan. Huwag mo nang anuhin. Di talaga kaya na eh. Medyo kailangan natin yung medyo malaking tao siguro. <laughs> Pero ayan, na ganun pa man, syempre gusto nating i-congratulate dahil siya po ang medyo naka pitong kanin. Ayan, oh, konti na lang. Kaya lang talagang mahirap, mahirap. Ayan, talagang suko.
Hindi pa, 9?
Ayan.
Ay, hindi pa 9. Hindi na daw hihintayin yung 10 minutes niya.
Wala na, ayaw na oh. Nahilo na yata. <laughs>
Mabalik.
Ha? Relax ka lang muna, okay na. Hindi kaya, hindi kaya. Hindi.
Suya.
Ha? Di mo kasi sinabay. Ne, dapat pala medyo inuuna mo na. No? Kasi pagka inuna mo yung kanin, puro kanin, magpapapak ka niyan. Maganda sana, sinasabay mo na. Kasi may oras ka pa oh. Pero talagang medyo, kaya nga challenge mga ka-farmer, yan, challenge, kaya nga challenge kasi medyo mahirap talaga. So ang susunod natin ay 7K na, tama ba? 6.5 ngayon, madadagdagan na yun, 7,000 na po yung ating price. May hinihintay tayo, taga Angeles. Gusto daw pong sumali at subukan. Pero ayan, nakita nyo, kaya yung pitong kanin. Oh. Kaya.
Nakakasuya ito litson.
Konti.
Suya ako.
Di, kasi busog ka na. Ano na eh, wala nang pwesto eh. Di ba? Pero kung kay Dexter yan, uunahin yung lechon. <laughs>
Manalo patalo pa rin.
Sal, sayang! Di kaya.
Hindi pa na siya.
Hindi kinaya.
Ano na si?
Nasi, ulam wala siya bagi.
Sayang eh.
Lagi nasi.
Oh.
Ay, yung ulam.
May suya ako.
30 minutes siya po.
Hindi, kasi talagang
Suya ako ganyan, suya.
Haba na po.
wala nang pwesto eh.
Manyo kaya?
Oh. Tay, balutin mo na lang isa, sayang.
Apan nyo ba?
Oh. Oh, so ayan, ano pakiramdam?
Busog.
Ha? Busog. Nabusog po siya, ayan. Ilang ano ka kumain? Di ka na nagalmusal? Kagabi?
Kape.
Kagabi?
Kumain din ako.
Kumain ka. So kumain siya kagabi, hindi lang nagalmusal. So baka kayanin, huwag ka nang kumain ng gabi pa. Hindi kaya? Hindi rin kaya, baka manghina ka naman, ano? Nasa diskarte nyo na yan. Talagang ganun po. Medyo mahirap abutin. Pero ayan, oh. Ganun pa man, 14 minutes. May tira. Ayun lang po ang natira. Oh. Ubos po yung pito. Oh. Ayan. 7,000 ang susunod. Munti ka na. Gusto ko pa namang mapanalunan na sana. Sayang. Kasi ako naman, actually yung premium na yan, hindi ko na kinukonsider, hindi na po sa akin yan. Sa mananalo na po yan. Eh, syempre ako naman, dahil tatay ni Rizal, gusto ko sanang manalo. Kaya lang, ganun talaga ang buhay. At least sinubukan mo, pero ang galing ha. Magaling, magaling. Binigyan mo ng laban at binigyan mo ng excitement yung mga nanonood. Ayun. At dahil dyan, may premyo kang lechon! <laughs> Woo! 7,000 looking for another contestant. Ayan. Sana naman eh kagaya niyan. Yan maganda, nakaka-excite panoorin, ano?
Pag daw malaki na yung premyo, pwedeng sumali daw si Dex.
Siyempre.
Pero isang team ang laban niya. <laughs> Pang-outing daw.
<laughs> Oh, pang-outing. Pangkasapsapan eh. Ay! Ayos na. So ayan, at medyo nagkaroon tayo ng konti. Yung magandang rice challenge, mga eating challenge sana. So at sa tingin ko, ang medyo mali niya doon, di niya po sinabay yung lechon sa kanin. Kaya sinasabi niya na umay siya kasi parang dapat talaga isasabay mo na yon paunti-unti, uulamin mo na rin. Pero medyo mahirap talaga. Kasi yung napanood ko po, walo. Walo talaga naubos niya. Ang galing. Ilang beses na panalunan yung walo. So ayan, okay na po tayo. At actually, kailan ba? Last week pa yan eh. Si Rizal nagpaalam sa akin. Kuya, si tatay daw gusto niya. Malakas po kumain yon, sabi niya. So ayan naman po, napatunayan ano? Napatunayan naman. So, nabusog talaga siya. At <laughs> until next time. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.